Tungkol ito sa performing arts, ah, kagaya ng sayaw, no? Yung, yung sayaw mo, yun ang naging, nag-originate ka nung ganong ah, ah, style, budots, no? Sa, at ah, siya ngayon ginagaya ng mga ibang kandidato. Ano masasabi mo dito na nag, nag-launch ka ng isang um, technique para manalo sa politika?
Well, hello, hello. Ayan, hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ayan. Hello, hello, hello. Yan, yan, yan. Yeah, Kuya, Kuya Nestor.
Mm.
That's, yun, yun yung sinasabi nila kasi na, na, na nagbudots lang si Bong Revilla, nanalo na ng twenty nineteen.
Yes.
No?
Oo.
Pakinano ko na. Ayan. Ah, kaya, <laughs> kaya nagtrabaho ko, nag-perform ako, pinakita ko sa kanila, hindi budots yan. Ang binudots natin, eto yung mga batas na naipasa natin.
Mm.
Pero ngayon, yung budots na yun, ginagaya ng iba.
Ginaya nila. Yes.
Hindi, uh, sayaw tayo lahat para happy. Ang, ano, ang, ang, ang point lang dyan sa budots, uh, aksidente lang yan. Actually, hindi naman ako talaga, hindi naman talaga ako magaling magbudots eh. Ganun-ganun lang ako eh. Corny. Tut, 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 tut.
Oo.
Ah, ang nag-push lang sa akin yan nung, nung shoot namin yan, si Jolo. Papa, sayaw ka. Sabi ko, paano ba yun? Ganun-ganun ka lang. Kaya ganun-ganun nga ako. Eh, tapos lumabas na cute, kasama ko yung mga apo ko doon. Ah, kaya sabi ko nga, ano yan, siguro yung ang panahon na yon kailangan ng budots na siguro divine providence. Kasi nung lalabas mo yung ibang commercials ko before, hindi siya kumakagat. Nung pinagbudots, nung nagpinasayaw ni, yung sayaw na lumabas, nag-viral siya. Hindi lang dito sa Pilipinas, but uh, all over the world.
Mm.
Uh, billion views yan, billion, B.
Mm.
So, kaya nagpapasalamat ako, until now, nandun pa rin yan. Uh, nagba-viral pa rin yan sa Asia. No? Uh, etong bago naman na jingle natin, naka-copyright pa kasi, kaya hindi pa siya nagba-viral. Pero tinanggal na yung copyright, so po pwede nilang gamitin yung music. So anytime, po pwede na rin uh, mag-viral yan.
Nandito na si
Nandito na si Bong Revilla, number eleven sa balota. Dati number sixteen. Yan. Meron ba tayong video dito? Pwedeng ipakita natin yung bagong ano? Hindi, kung meron tayong T V, baka po pwede manghiram, projector, para ipakita lang natin yung bagong uh, Budots commercial ko na hindi pa naipapakita sa ano, new version ng Budots.
Share na lang.
So yun, yun Kuya Nestor.
Thank you. Salamat.
Thank you, thank you.
Ayan, si Lea.
Next si Leia.
Ate Lea.